So about naman sa video po natin ngayon is pag-usapan po natin itong paggamit po nitong zonrox. Kung ito ba ay pwede or safe ba yung ating mga manok. Kung ito yung ipapainom po natin bilang isang replacement para sa mga commercial na mga antibacterial para po sa ating mga manok. So actually nung paggawa po natin ng video about nitong sa zonrox, sa kung itong ginagamit po natin na zonrox para sa ating mga manok, meron pong akong napansin po dito na nag-comment. So ini comments naman kahit hindi maganda or maganda is pasasalamatan pa rin natin yan. So merong mga negative na mga feedback po dito about sa kanilang paggamit ng zonrox. Una, ang sabi po niya is, "Idol, ba't kaya yung manok ko na may sipon, so pinainom niya ng zonrox, eh, di na makalakad?" At meron din po yung mga comment po dito na sabi po niya, patay yung manok, nung kinatay ko is sunog yung bituka at pulang-pula yung internal ng kanyang manok. So ito lang po talaga yung napapansin ko na medyo hindi maganda yung paggamit nila ng zonrox para po sa kanilang mga manok. But halos majority po ng nag-comments po dito, ang sabi po nila is effective daw na gamitin po itong zonrox para sa mga manok na may mga sipon. So halos nag-comment po dyan, majority talaga is meron talagang mga positibo na mga result once ginagamit po nila itong zonrox para sa kanilang mga manok. So ito, nakuha ko itong idea, itong pagpainom po ng zonrox para sa ating mga manok dahil medyo mahal talaga itong mga antibacterial na mga commercial. Dahil just imagine kung ang isang antibacterial is nagkakahalaga po siya ng 35, may 30, 25, 20, medyo magastos po siya. Tulad po sa akin dito na marami po akong mga alagang manok po dito. Kung gagamit po ako ng isang commercial na antibacterial, dapat talaga is nasa 2 or 3 sachet every painom sa aking mga manok. So for example, ang isang sachet ng antibacterial is nasa 35 pesos siya. So a day, pwede akong gagastos ng 105 a day. Tapos yung dosage niyan kadalasan is nasa 5 to 7 days. So in 5 to 7 days, magkano na ba yung magastos ko nitong commercial na antibacterial para sa ating mga manok? So yun yung hinanapan ko ng paraan. Nakuha ko itong idea, itong pagpainom ng zonrox dahil po sa mga kakilala po natin ng mga sabungero.
Na iba na nag-alaga din po ng manok na backyard. So alam naman natin na tayo talaga ng mga Pilipino, so ang dami, dami po talaga natin mga eksperimento. So una, hindi ko agad na sinusubukan dito sa aking mga manok, baka makakasira po itong zonrox para sa ating mga manok. Nung tinitingnan ko yung kanyang manok, yung nagturo po sa akin dito, is talagang naging okay man yung kanyang mga manok. Mayroong mga positibo na resulta sa kanyang mga manok nung ginamit po ko yung kanyang mga zonrox. Then there was one time na tinatry ko po itong paggamit ng zonrox kasi may mga manok po ako dito na nagkaroon po ng sipon. So after how many days is naging okay naman yung ating mga manok na may mga sipon, gumagaling naman. Tapos wala naman talaga akong manok dito na hindi makalakad right after pinainom ko ng zonrox. Or kaya wala naman din po akong manok dito, pinainom ko ng zonrox, kinaumagahan, kinakatay, wala naman akong nakita sa bituka or intestine ng aking mga manok na pulang-pula or nasunog na po yung kanilang bituka. So about siguro dito sa comment na hindi makalakad yung kanyang manok, siguro meron na sigurong malubhang sakit yung kanyang mga manok na hindi na po siya kayang gamutin po ng zonrox. Kasi hindi naman ibig sabihin na once pinainom po ng zonrox yung ating mga manok, kahit anong klaseng sakit ng inyong mga manok is kaya po siyang gamutin ng zonrox. So hindi po siya ganon. Kasi nga even nga yung mga commercial na gamot para po sa mga manok, hindi po tayo makakasiguro na yan po is pwede pong gumaling lahat ng ating kung anumang klaseng sakit para sa ating mga manok. Wala po tayong kasiguraduhan ng ganyan. Pero sa experience ko naman dito sa aking mga manok hanggang sa ngayon, hindi na po ako madalas na gumagamit po talaga ng mga commercial na antibacterial since nalaman ko na itong zonrox pala is pwede pong or kaya po niyang gamutin yung mga minor lang tulad ng sipon para sa ating mga manok. Kaya po talagang gamutin ito sa zonrox. Ilang beses ko lang na-try niyan. Minsan nga sa mga sisiw ko din dito, kahit wala silang sakit ay pinapainom ko na sila ng zonrox. Siguro mga start from 2 weeks siguro, pinainom ko ng zonrox. Kahit i-straight ko yung pagpainom na up to 3 to 5 days, wala naman ako nakikita na problema dito sa aking mga manok. So that's why sinishare ko lang dito sa aking channel, baka makatulong po itong pagpainom ng zonrox. So wala namang negatibo na nangyari po sa aking mga manok. And until now, yung ating mga manok, mas lalo nga po siyang dumadami yung ating mga manok. Kasi nga, kahit hindi tayo gumagamit po madalas ng mga commercial na antibacterial kasi medyo magastos po. Okay lang po gamitin yung mga commercial na antibacterial kung kaunti lang po yung ating mga manok. And isa pa, Doon sa mga nag-conduct din po ng mga seminar online, nakita ko, halos wala akong nakikita doon na ina-advise na itong zonrox effective ito para sa manok. Even talaga sa mga veterinarian, mga doktor, wala din akong nakikita sa YouTube na zonrox is pwede nyo gamitin sa inyong mga manok. So tayo na nag-alaga po ng mga manok is kanya-kanya naman tayo ng diskarte. Kanya-kanya tayo ng pamaraan sa pag-alaga ng manok kung saan po tayo mas makakatipid. And then ako is tinatry ko na ni-research dito sa YouTube. Baka may makikita ko dito na merong nagba-vlog about dito sa paggamit ng zonrox para sa kanilang mga manok. So meron ako nakita. So tinitingnan ko yung mga nag-comments din po na nakatry na gumamit nitong zonrox. Talagang ang dami ko nakita na mga positibo na resulta na talagang nagpapatunay na kayang gumaling yung inyong mga manok na may mga sipon kapag gumamit tayo ng zonrox. So halos majority talaga ako nakita sa iba na nagva-vlog at sa mga nag-comment na maganda, effective itong paggamit ng zonrox para po sa ating mga manok. So about naman sa video po natin ngayon is pwede ba or safe ba itong zonrox kapag ito yung gagamitin po natin bilang isang replacement sa mga commercial na antibacterial. So sa akin lang to, based po sa aking mga personal experience, talagang napaka-effective nitong zonrox kapag ito yung gagamitin po natin, lalo na kung yung ating manok mayroong mga sipon, pisik or halak. So napaka-effective kapag ito po yung zonrox na ginagamit ko dito. It's a proven na po talaga siya. And halos sa iba na nakatry po nito, majority po talaga is ito po yung ginagamit nila is yung zonrox. So nasa inyo na kung gamitin nyo ito or sundin yung mga idea po natin, pwede namang hindi nyo sundin. So wala namang pilitan po tayo dito. But sa akin, hanggang sa ngayon, na marami yung ating mga manok, madalas kasi nakakaubos din po ng pera minsan itong pag-alaga ng manok. So ito lang muna yung ginagamit ko, itong zonrox. So right after pinainom ko sila ng zonrox yung aking mga manok, wala naman akong nakikita na namamatay o kaya hindi nakakalakad. Wala naman akong nakikita sa aking mga manok na nasunog yung kanilang mga intestine or yung kanilang bituka. So far, okay naman yung aking mga manok sa paggamit ko ng zonrox. So kung tama lang po yung paggamit natin sa zonrox, wala naman tayong problema or maganda naman yung resulta nito na kapag pagaling po itong zonrox para sa mga manok na may mga sakit. So disclaimer by the way, ako naman po ay hindi po tayo isang veterinarian at hindi din po tayo isang agriculturist po. So all the videos na in-upload po namin dito sa aming channel ay base lamang po ito lahat sa aking mga personal experience.